yun guys advice ko na sa inyo to ha ah. so ayun mga kaibigan sa kung mm, maan talaga isang tao ah uh, kung maan talaga mga jowa nyo hindi na kayo hangat pa na maghanap pa ng iba kasi masasali masasaktan talaga sa huli kaya hanggat maaari na ah, maaari lang ah, uh, sila yung ano sila yung unahin nyo bago yung barkada nyo kaya Pwede nyo rin iwanan yung barkada nyo doon na ipalit sa jowa nyo kasi hindi naman sapat na ano na iba yung pahinti ah, ah nyo yung ano yung kayo lang yung ano yung dapat is yung uunahin uh, nyo yung jowa nyo lang uh, kasi kung nakilala yan mga pero isa rin number one din na ano kaya, kaya mo rin ng mga problema mo, is kaibigan mo rin syempre. Sila, nandiyan lang yan sila. Handa kang tulungan, handa handa kang pasiyahin, syempre. E, lalo lalo na yan, isa e number one na yan. Sino number one fan mo? O sino number one friends mo? Ah, uh, yan i-comment dito. Ah, uh, way of shout -out guys sa mga ano diyan, mga papa-advice diyan. So itong vlog ko for today. Sana eh, makatulong sa inyo tong vlog ko na to. Eh, siguro, alam ko sa inyo, eh, nakakaranas din ng ganyang problema. problema sa jowa, mga kaibigan. Alam ko na yan, mga, anong problema nyo, di ba? Siguro, alam ko sa inyo, ganto yung problema. Uh, about the jowa, mga jowa. mga, ganon, priority. Hindi yung, ano, kasi yung barkada nandiyan lang yan uh, anda kang tulungan sa lahat ng mga problema pero andyan sila para tulungan ka hindi yung ano idadown ka pa nila may air ganyan sa so, panahon ngayon uh, kung uh, meron kang kaibigan na ganyan yung very very supportive sa'yo eh pahalagaan mo syempre huwag mong ano, ito boy na lang basta basta yung kaibigan mo syempre Alalahanin mo rin sila. Sila yung unang nagpasaya sa'yo bago yung jowa mo. Sila yung una mong uh, naging kaibigan bago mo pa nakilala yung jowa mo. Siyempre. kaya, hanggat maaari, kung mahal yung jowa nyo, wag nyo, ano, pahalagaan nyo yan. Kasi, kung pag, kapag nawalan ng, ano yan, kapag nawalan ng gana sa inyo na yan, pag nawalan ng gana sa inyo yan, at, hindi na kayo, nawalan na, napagod na yung pagpamahal, napagod sa inyo, at nawala na yung pagmamahal nila sa'yo nila sa inyo ah, uh, asahan nyo wag na kayong magtaka kung bakit gano'n yung nangyari ah, kasi kasalanan nyo naman din kung bakit gano'n yung nangyari sa, nangyari ginawa ng jawa nyo so ibig sabihin eh, ano, you know, Huwag kayong gagawa ng ikaka ano ng jowa nyo, ikaka overthink ng jowa nyo kasi kapag ginawa niyo 'yon, ang mangyayari niyan, wala mangyayari kundi ayun na lang. Kundi ano? So ayun mga kaibigan, sana ay makatulong tong advice ko kahit papaano. So makatulong sana. Eh ano lang naman to, advice lang naman to. So sa maikling advice na to, sana makatulong sa inyo. So hanggang dito na lang. Babay muna. Bye. Ingat sa araw sa inyo guys. So sa next sa next ano ko vlog ko, si shoutout ko yung mga kaibigan. So ayan. So basta makatulong sa inyo tong advice ko na to. Goods na gusto i-dian. Hmm. Sige. bye, -bye.